Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Senate Bill Number two two one at House Bill Number seven three two five o Magna Carta for Filipino Seafarers bilang pagkilala sa sakripisyo at malaking kontribusyon ng mga Pinoy seafarers sa ekonomiya ng Pilipinas. Ayon sa Pangulo, layunin ng bagong batas na tiyakin ang karapatan ng mga seafarer sa tamang sahod, ligtas na trabaho, at patuloy na pagpapaunlad ng kanilang mga kasanayan at kakayahan. Dagdag pa niya, ang mga kumpanya ay dapat ding siguruhin na hindi lamang sumusunod sa mga batas, kundi pinoprotektahan din ang mga seafarer mula sa mga panganib, pang-aabuso at diskriminasyon. Binigyang diin din ng Pangulo na ang makatarungang sahod para sa mga seafarers ay hindi lamang tungkol sa halagang nakasaad sa paycheck, kundi nararapat lamang na sila'y makatanggap ng tamang kabayaran para sa kanilang pagsusumikap at dedikasyon. Sinabi rin ni Pangulong Marcos na ang Magna Carta ay makakatulong sa pagpapahusay ng sertipikasyon ng mga seafarer upang sila'y mas maging mahusay at handang humarap sa mga hamon ng maritime industry. Paglilinaw din ng Pangulo na ang Magna Carta ay magiging kaayon ng mga pamantayan sa Standards for Training, Certification and Watchkeeping o S T C W at mga Global Maritime Labor Laws. Ako po si Carmel Joy Miguel para sa Balitang Unang Sigaw.
At sa paglagda nga po ni P B B M sa Magna Carta of Filipino Seafarers sa ilalim ng Republic Act Number one two zero two one o an Act Providing for the Magna Carta of Filipino Seafarers, binigyang diin nito na ito ay bahagi ng pagkilala ng pamahalaan sa mga sakripisyo at kontribusyon ng mga tripulante.
At ayon nga sa ating Pangulo, napapanahon ang pagsasabatas dahil sa sunod-sunod na insidente ng pag-atake sa mga cargo ship at tanker, partikular na po sa katubigan ng Red Sea.
At kabilang din sa layunin ng Magna Carta ay maisaayos pa ang edukasyon, pagsasanay at ang cadet o cadetship program ng Pinoy Seafarers para sa ikauunlad ng kanilang kakayanan.